Ito ang signature dance moves ng pinagkakaguluhan ngayon sa mga gay sa Mindanao. Mag-ingay! At say uhahay kay Elias! Si Elias, content creator at band vocalist ng bandang Kalumad. Sa linggong ito, dumayo sila sa T'boli sa South Cotabato. Ilang oras pa bago ang kanyang set, ang fans, abangers na!
Elias! Kasi idol namin siya! Kasi ang galing sumayaw! Elias! Oh, hi!
At nung nasilayan na nila sa wakas ang kanilang idolo, ang audience hindi magkamayaw. Si Elias, patikim ng kanyang dance moves. Elias, paano nga ba ang iyong step by step para sumakses? Childhood dream daw talaga ni Elias na mag-perform. Ang kanyang talento nahasa dito sa kanilang bukid sa Magpet, North Cotabato. At ang kanyang naging mentor, ang kanyang tatay Elias Sr. Bonding daw kasi talaga nilang mag-ama ang kumanta habang nagtataping o nangongolekta ng dagta ng rubber tree.
Natakot si Ada sa cellphone.
Pag magtatrabaho kami, kumakanta siya palagi.
Alisto ka!
Magsakay ako ng kalabaw, magpakain ng damo, tapos dinadala ko yung lyrics, ginapractice ko araw-araw hanggang sa kabisado na, kumbaga April Voice at saka Aegis kasi mataas pa yung boses ko. Ngayon, hindi na, masarap na lang. Hey!
At sa mga nagsasabing mahalay ang pinauso niyang dance steps, ayon sa kanya, inspired daw ito ng kanilang hanap buhay.
Kapag nagka-cut ka kasi ng rubber is pag ganon. Ito ang puno, tapos hawakan mo yung puno, tapos kailangan mo ganito ang knife, hanggang ganyan, hanggang ibaba. Kaya ginawa ko, kumbaga ganyan, tapos ay!
Ganun. <laughs> Siguro nasa kanila lang kung ano yung iisipin nila.
Mao din ang punuan sa guma, mga dol.
Bata pa lang, nagtataping na raw si Elias.
Araw-araw kami masama sa nagka-cut ng rubber, 3 a.m. Tapos mag-aral ako paminsan-minsan nga. Kapag mag-school ako, mabaho pa yung <laughs> kamay ko sa rubber. Pero kapag naibenta mo na, kumot na yung kwarta.
Dagta ng rubber tree ang kanilang hanap buhay. Sa pagtataping, kumikita ang mag-ama ng 7,000 pesos kada ani.
Kaya na makatabang sa mga kuha na mo pamugas, sa gastos na mo sa among panimalay, mao ra gid among ginasaligan.
Grade 2 lang daw si Elias nung ang kanyang nanay Ninita na masukang domestic helper sa Bahrain.
Bilang isang ina, sobrang hirap talaga kasi siyempre na malayo ako sa kanila. At hindi maiwasan na iiyak ka na lang sa na mag-isa kasi hindi ko sila nakikita, hindi ko sila nasusubaybayan araw-araw kung anong ginagawa nila. Pero masaya ako na ganyan na siya ngayon.
Namimiss ko siya. Gusto ko palaging makikita siya araw-araw. Kaya hindi ko mapigilan na maging emosyonal kapag magbanggit ako ng pangalan ng nanay ko. Basta pamilya ang pag-usapan, yan ang weakness ko.
Dahil nasa abroad ang kanyang ina at madalas naman nasa bukid ang kanyang ama, ang kasakasama raw ni Elias noon, ang kanyang Lola Miriam at Lolo Marciano.
Dili man bugoy na buta man.
Nagdaghan na among apo, hinigugma gyud namo si Didid, mao gyud nang gimahal namo.
Sa kanila ako natutulog araw-araw. Sila din ang nagbabantay sa akin, sila ang nagbigay ng allowance.
Inspirasyon ka.
Dahil sa kanilang pagsisikap, nitong 2023 lang, nakapagtapos si Elias ng criminology.
Malaking tulong sa akin. Nasasanay na yung katawan ko sa natrabaho na ganun.
Nandito na naman ako, namumunat sa kabukiran.
Pero sa halip na maging pulis, sinunod daw niya ang sigaw ng kanyang puso, ang mag-perform. Inumpisahan niya sa pagbablog. Ipinakita ang kanyang buhay sa bukid.
Ah, dili po na mawala tong kagandahan diya. Ay!
Hanggang nagpasample ng kanyang boses at dance moves. And the rest is history, ika nga. Si Elias, naimbitahan na ngayong magtanghal sa iba't ibang mga probinsya ng Mindanao.
Napupuno talaga ang isang area kapag nagigig kami. Nararamdaman ko sa aking sarili is proud na proud, masayang masaya.
Maraming fans na rin daw ang nagdi-DM o direct message sa kanya.
Sinasabihan nila ako na, pwede ba tayo na lang? Pwede bang magkita tayo? Matawa lang din kasi mabait naman ako na tao at saka masarap din. Eh?
Sa mga humuhopya o umaasa kay Elias, awat na! Tapos na ang laban. Meron nang nanalo at nagpatibok ng kanyang puso. Si Abigail na aminadong selosa.
May fan kasi dati, humalik talaga dito. Kasi very territorial ako eh. Yung akin-akin. Tapos ngayon, na-realize ko na since nag-expand na yung circle niya, yung mga tao na nakakasalamuha niya, kailangan ko talagang mag-adjust.
Maliban daw sa charm ni Elias, na-fall din daw si Abigail sa puso nito.
Makita mo talaga na maganda yung kanyang heart.
At meron na rin pala silang anghel, si Apollo.
Si Elias talaga is super hands-on sa aming anak.
Paano ngayon? Kasi malayo ka sa kanila.
Kun ka syempre, nasanay ka nga perminti mo sabay. Hangtod nga naabot sa point ing ani, pero okay lang man kay makasabot man pod.
Hindi biro yung pagdaanan namin. Ngayon, unti-unti na namin naaabot yung mga sinasabi lang namin dati na hey, Jessica, unta ka nang makatugtog ka sa kanang big stage.
Pang, uli na. Mingaw na ako nimo, Pang.
Buntag. Kahapon lang, umuwi si Elias ng Magpet para bisitahin ang kanyang pamilya.
Kamusta?
Nagupira man sa.
Hapit nimong birthday oh.
Nakipaglaro siya agad sa kanyang mag-ina na miss na miss na niya.
Ah, I like it.
Lalaki ning gusto.
Sinamahan din niya ang kanyang ama na muling magtaping sa bukid. Na sinabayan pa niya ng pagsayaw. Kinagabihan, diretso naman si Elias sa gig nila sa Califest 2025, Calinan, Davao City. Ang hindi alam ni Elias, may sorpresa mula sa kanyang number one fan, ang kanyang nanay Ninita, all the way from Bahrain.
Stay always humble at laging pasalamat sa Panginoon. Sa lahat ng na-achieve mo at laging mag-iingat sa bawat event na pupuntahan mo. Tatandaan mo na narito lang kami ng pamilya mo at laging susuporta sa magandang hangarin mo sa buhay. I love you, anak.
Salamat sa tanan! Salamat, Calinan!
Sa ngayon, hindi ko pala kino-confirm ang sarili ko na sikat ako. Paminsan-minsan din, kinakausap ko rin ang sarili ko. Sikat na ba talaga ako? Kailangan ko pa siguro magsipag para maabot yung pangarap ko. Gusto ko kasi ano, whole world. Uy! <laughs> Pangarap ko na maka-show kami sa iba't ibang bansa. Pangarap na lang man din ako, lubos-lubosin ko na lang.
Lipad, lipad, saan ang gusto mo? Patuloy ka lang sa mga pangarap mo.
Tama yan, Elias! Pag nangarap ka, taasan mo na at ipakita sa buong mundo ang talento ng tubong Mindanao. Aim high and hoo-ha high! Para sa iba pang